Tao ron. Maestra po yung asawa ko. Maestra yung asawa sa Belo. Asa mo maestra? Kuan siya kanang online teacher.
Live show dahil. Basta live show, ano siya na.
Man kuan.
Basta gamay na imong load ay. Kusog mo.
Balay ni Mario.
Okay, nabitin yung magkasal. Okay, since you are fourteen years together, so wala, wala na satisfied kanina atong guest sa simbahan.
Kuya Ryan, besangin ko.
Pagsud din yung mga cellphone.
O ang uban nga manakita sa himuon sa ang first kiss, another second kiss na ni sa bagong kasal.
Oh, malimtan. Sud si Ha?
Within fourteen seconds, so we need to count down, guys.
Ilaha.
Ready na? five, four, three, two, one, go! Kiss! fourteen, thirteen, louder! Louder!
Nine,
Okay, thank you so much. Again, ready na dahil? Wa pa jud nakakunik. So, natay singer dire kasi singer sa mga sponsors.
Naa si Inday ba? Inday Inday.
Asa, uh, pakantahan na lang ako live.
Mia. Si Inday ba?
Live sa ninong kasi tayo present in our live song.
Wala si Inday.
Ina.
Inday ba?
Okay na dai? Ready na dai? I'll never fall in love again. Wag yapon?
Day, day.
O, live song na lang.
Ikaw kanta, day. Ikaw kanta.
Di ko.
Oh, feel the moment with our live singer here.
Di ko, di ko.
A cappella lang dai sa Inday.
Di, giubo ko.
Ano, day?
Giubo lagi ko, dili ko kay giubo ko.
Kanta, te, dit.
Sila ra.
Ji, anji ra mo kanta.
Ay, samot.
Patungtungan ko lamisa.
Ah, sige, lyrics na lang. Oh, pak, pak, ay sa tong singer nga gwapa. Higanga.
Kana na lang siya.
Oh, wala po kay ano signal. Memorize na magka di. Ano siguro sa signal. Basta nakakulong man ang puso diri ni ni ano, di ko musod ang signal. Nakakunik na. Dai, disconnect ka dai. Wala na giluto.
Malas mo gud kay kuan kanang brown out.
Mga tama impact. Okay na wala?
Ang dami ko nang hiniraman pero wala daw sila extra. Need na need ko pa naman para sa operasyon ni Lola.
Okay na ba? Okay na?
Need a helping hand? Sagot ka ni One Hand.
One.
Okay, so dili pa jud okay actually. I love you, John. I'm only lang theme song, I love you. I love you na.
Di na mauy. Ay, ayaw na dinigduang, day! Nasuko ang groom, ano, day! Atong kanta bitaw na Sweet Notes. Fall in love, siguro to. Fall in love again. Sara, day na.
Kaya ko tani taon oy, gutom ta.
Ala, grabe dyan ini, ah. Mo naman na, sayo.
May gani no kay bisag brown out naa gyapon kuan. Ah, Bluetooth na day.
Sayaw na po diha, uy. Kaya? Kung mo dito pangita, maputol na po ta. Di na mao. Sorry guys, hindi na mao. So ato lang i-off na lang, big. Eh, murag nagsayang ko sa time. Kami ang abliwing. Okay, so let's start na lang. Ako na mo kanta para ninyo ha. Say one thousand ha.
Birthday cake nila.
one thousand per song lang.
Karon pa gyud ni abot.
Bitaw. Okay, just for this moment, I want you everybody to join with me. So let's start the song. I will start the song, sabay na lang ta. Tutok kayo sa mong duwa mo, request og toto. So isang halik dyan para sa bagong kasal. Okay. Oh, akala ko ang wagas na pag-ibig ay sa nobela lang matatagpuan at para bang kay hirap na paniwalaan.
Ay, ko rin tanaw ko nila.
Gusto na to.
Pangako sa'yo.
Ikaw, ikaw pala ang hinihintay ko.
Buguya pa na ko. Ano ka Joker?
Pangarap ngayong kapiling ka na tayo'y iisa. Hindi ko hahayaan na sa atin ay may hahadlang. Pangako sa'yo, ipaglalaban ko sa hirap at ginhawa ang ating pag-ibig upang di magkalayo kailanman, pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Okay, ikaw, ikaw pala ang hinihintay ko. Pangarap sayo sa mo sa bagong kasal. Ang mga maninoy sayo sa bay. Ang mga ninang sayo sa kapiling ka.
Kuan dito dayo. Itaod. Itaod dito ba? Itaod.
Sayo sa kaniyo na tayo'y iisa.
Itaod. Itaod sa babae.
Hindi ko Hayaan ay may mahal. Ninang Isabel Sandro, pangako sa'yo, ipaglalaban ko sa hirap at ginhawa, sayaw sa ninang ang aking pag-ibig. Upang di magkalayo, ninang sayaw kailanman, pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay mo. Oh.